Takot kaming ipaalam sa aming magulang ang nangyayaring sa amin ni Gertrude. Dahil sa na pag sa akin ay nagkaroon ako ng sakit. Hindi na normal ang aking paghihi, kusa na itong lumalabas. At hindi ko mapigilan, kaya nababasa ko ang kama. Dahil dito nagalit si Gertrude, itin niya ako sa basement at itin doon. Sa basement ay hindi ako nabibigyan ng sapat na pagkain, walang damit, at hindi nakakainom ng sapat na tubig. Sa basement ay nag-iimbita si Gertrude ng mga kabataan at ng 5 cents kapalit ng pag-display niya sa aking walang kasuotan na kasama na dito ang walang hanggan na Pagkatapos ay ilalagay nila ako sa isang bathtub na puno ng mainit na tubig at kukuskusin ang aking mga. Hindi natapos doon ang kanilang kumuha si Gertrude at ang kanyang anak na si John Jr. ng diaper na may ng kanyang old na anak at pwedeng inilagay sa aking bibig. Pagkatapos ay pinainom nila ako ng tubig. Isang araw ay dinala ako ni Gertrude sa kusina upang ukitan ang aking tiyan gamit ang ininit na karayom ng mga salitang isa akong at proud ako. Kinagabihan bago matulog ay nabanggit ko kay Jenny ang mga katagang, "Alam ko na ayaw mo akong mawala, pero nararamdaman ko hindi na ako magtatagal." Nagpatuloy ang ng pamilya Baniszewski sa akin. Noong October 25, 1965, ay inutusan ni Gertrude si Stephanie na paliguan at bihisan ako. Habang nililinisan ako ni Stephanie, ay nabanggit ko ang huli kong mga salita. "Sana andito ang daddy ko. Gusto ko nang umuwi sa amin."